Hi guys! For today's vlog ay wala nga kaming pasok ngayon. So eto nga, umalis nga ako ng bahay. Pag alis ko, ayan nga, nagluluto si mama ng ulam. Sayang nga at hindi ako makakakain ngayon ng luto ng nanay ko. Eto nga at lumabas na nga ako ng bahay namin at nagabang na nga ako ng jeep. Makulimlim nga nito pero napakainit. Eto nga at pupunta nga pala ako ngayon sa Imus. Pupunta nga pala ako ngayon sa AUB. Kaso nga lang sarado pala yung bangko ngayon. Oo nga pala at holiday nga pala ngayon kaya naman sarado nga pala yung mga bangko. Hindi ko nga pala naisip yun. Nung isang araw pa nga pala itong vlog ko na to at ngayon ko nga lang pala i-upload. Nung sarado nga pala yung bangko, ito nga, dumiretso nga ako dito sa Watson. Tumitingin nga lang pala ako muna dito sa Watson. Tapos wala naman ako nabili kaya naman dumiretso na ako dito sa iMart. Naisipan ko nga tumingin-tingin dito kung ano nga yung mga paninda. At tamang-tama naisipan ko wala nga pala akong housing ng ID kaya naman ito nga at bumili na ako. Madami nga ang pagpipilian dito kaya naman medyo nahihirapan nga ako sa pagpili. Nung isang araw nga dapat bibili na ako ng housing ng ID dun sa school namin kaso nga lang ang mahal kaya naman hindi nga ako bumili. At ngayon nga naalala ko na nandito na rin ako kaya naman ito nga at napabili na ako. Meron nga palang sales lady kanina dito at tinanong ko nga kung pwedeng subukan ito para nga makita ko kung kasya yung ID ko. Kaya naman ito nga at agad-agad na nga ako nagtry ng iba't ibang kulay at para nga masukat na rin kung kasya ba. Char. Gusto ko lang talaga itry. <laughs> Puti at gray nga pala yung nakikita ko ditong pagpipilian ko at sabi ko nga mukhang ito na lang gray para nga hindi madumihin. Ito nga at nung nasukat ko na nga, tinignan ko na nga kung bagay. Nakita ko naman na bagay at mukhang ito na nga yung kukunin ko. Puti nga sana yung kukunin ko na kulay kaso nga lang naisip ko na madumihin kaya naman ito na lang gray. Meron pa nga akong nakitang mga cute na pencil case dito at ang mumura nga lang pala nila. Bibili na nga sana ako kaso nga lang napigilan ko yung sarili ko at parang mas gusto ko etong bilhin. <laughs> Char. Naalala ko nga nung elementary ako, ganito nga yung mga pencil case ko. At talagang napaka-cute nga nila. Nakakita nga pala ako dito ng shampoo na to. Ewan ko ba kung bakit ako bumili nito. At nag-ikot-ikot nga lang din pala ako dito sa loob ng iMart. Andito nga pala ako sa flower section. At parang gusto ko pa nga bumili nitong salamin na to kasi nga nasira yung salamin namin ay este nabasag pala. Pwede pa naman sana nga yun remedyohan kaso nga lang pinatapon na ng nanay ko. Wala na nga akong ibang binili dito at nag-ikot-ikot na nga lang din ako dito. Nak ng syuta, bakit ko ba suot-suot yung ID ko?
Naalala ko nga pala na kailangan namin ng black curtain dahil doon sa kwarto namin ay sobrang liwanag tuwing umaga. Tinignan ko nga pala yung presyo kaso nga lang napakamahal kaya naman ito nga at umuwi na lang ako. At sabi ko nga sa online na nga lang pala kami bibili. Pagkadating ko, ito nga sumalubong na naman sa akin itong dalawang aso namin. So ayun nga na pala for today's vlog. Maraming salamat sa panonood.